Okay mga kapatid, si kuya po ay nakita nating nagtutulak ng motor. Ayan, tinulungan po natin. Hinila ko po yung kanyang motor. Okay mga kapatid, nakatulong na naman po tayo sa ating kapwa.
Kuya Deads T V.
Okay mga kapatid, good morning po sa ating lahat. For today's video, uh, may nakita na naman po tayo nagtutulak ng motor. Ayan. Tutulungan natin kung anong may tutulong natin. Kuya, ano sira dyan? Ano sira?
Ayaw umandar talaga.
Saan pa uwi mo?
Hindi, dyan lang ako. Pa- Galing ko sa shop ulit.
Sa?
Galing sa, galing sa shop. Dyan lang sa unahan.
Sa unahan? Hilahin natin.
Di na nga, stop na lang.
Ha? Ah, malayo pa yata eh.
Dyan sa Baliwan.
Oh, malayo pa eh. Hilahin natin.
Wala nga ako tali.
Meron ako tali rito. Pa, pa, pauwi na rin naman ako eh.
Dinala ko yan dyan ka. Dinala ko dyan kahapon. Tapos, ngayon, pag uwi ko, pag andar ko ulit, papasok na ako trabaho, ayaw na, umandar ulit.
Baka nangyari din sa akin yan, regulator sira.
We, di nga.
Nagtulak din ako. Wala na ako ng pauwi.
Eh ngayon, sabi, sabi ng ano, daling ko daw ulit doon.
Sana all.
Oo, may warranty naman yan eh.
Oh, kano din, napalitan barbula, tsaka yung ano,
Uy. Okay, hilahin natin si kuya.
sa unahan lang ba? Kahit doon lang kasi,
Pagbali, alam medyo malayo-layo pa. Hilahin na natin. Hindi ako marunong mag-ganon eh. Magtukod.
saan ba tatali yan?
Saan ba natin pwedeng itali? Ikaw, saan mo ano? Yung hindi maano.
Kahit dito, sa ilalim lang.
Ay, ilalim lang. Dandahan lang, para hindi ka na magtulak. Dandahan lang tayo.
Oo. Pwis na yan.
Yun nga lang.
Di na tuloy ako makakapasok.
Ayun lang. Hindi ko pa nalalagay yung ano ko rito eh. Ka, hanap tayo ng pwedeng pagtalian. Dito na lang kaya. Ayan, pwede na to. Ganyan na lang natin. Dandahan lang, di ba?
Opo.
Ay, hindi kaya maano to. Ito na lang natin ano.
Okay, okay.
Ha? Ka. Ganyan natin. Hindi man siguro ano yan eh. Layo-layo pa yung baliwan eh.
Sana all.
Okay mga kadit, si kuya po ay nakita nating nagtutulak ng motor. Ayan, tinulungan po natin. Hinila ko po yung kanyang motor. Okay mga kadit, nakatulong na naman po tayo sa ating kapwa. Uh, sana may mga rider din po na kagaya natin. Kung may nakikita po tayo mga rider na ngayon nagtutulak ng motor, tulungan po natin. Kaya lang, di po ako marunong mag magtukod. Kaya hinila ko na lang, may dala naman akong tali. Okay, bago tayo magpatuloy sa ating video ay mag-shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan. Shoutout pala sa aking kaibigan kay John Barcelo. Ah, alam ko magra-ride siya ngayon papuntang Bicol.
Oo.
Tawid tayo sa flight.
Kahit saan na lang.
Ah, ah, dito.
Saan?
Tawid tayo doon. Lalampas tayo, okay. Okay.
Punta dyan.
Ah!
Diretso ka na lang, diretso.
Ah, dito na.
Muna.
Di, ah, na may shop dyan eh. Ah, doon sa kabila, ayan. Ah. Ano, dito ka na lang. Okay, thank you, boy.
Yan, salamat.
Ah, ano? Kuya Deads T V, wala ko sticker eh. Ano pangalan mo, kuya?
Aldrin, Aldrin po.
Aldrin, okay, shout out sa'yo. Ah, wala, wala lang ko sticker eh.
Salamat kuya.
Thank you, ah. Ah.
Pagawa ko na lang. Diyan lang naman ako sa kabila lang.
Ah, nagpa-vlog ako, okay lang ba tayo naka-video?
Opo.
Okay lang, ah. Ay, ano pangalan na?
Aldrin, Aldrin.
Aldrin, okay. Problema, wala lang ako sticker.
Sige, tawid daw natin kuya, kuya.
Oo. Ah.
Eh, may warranty pa naman yan, di ba?
Ha?
May warranty pa yan.
Oh, meron pa kuya, kagabi lang yung pinag...
Okay, wala.
Oh my God! Wow!
Sayang mga idol, sayang mga kadid, naubusan ako ng sticker. Hindi ko nabigyan ng sticker si kuya. Ayan, ang layo ng pinagtulakan ng motor niya. Sobrang layo. Okay. Okay mga kadid, nakatulong na naman po tayo. Okay ha. Yan po. Kailangan po natin tumulong sa kapwa natin kahit wala po tayong pira na ibigay. Okay, hindi na, wala, hindi pa tayo pinagpapala sa ating vlog. Okay. Okay mga kapatid, nandito na po tayo sa Ibacom. Traffic po. Ah, traffic. Bakit kaya traffic? Okay. Okay mga kapatid, kung bago ka lang sa aking channel at tapadpad kayo, mag-like na at mag-subscribe. Pindutin lang ang button bell para laging updated ka sa aking mga video ang ina-upload. Please support my YouTube channel, Kuya Deads T V. Wow, yakap. Yakap mo. Yakap na yakap si ate, oh. Ah, yapos na yapos talaga si ate. Grabe pagkayakap kay sir. Okay. Silip-silip tayo. Oh, thank you. Hey, good morning, Day. <laughs> Pasok.
Hello, good morning. Ayan, nakita ko na naman grocery ni Mama Joy, oh. Ito na naman tayo, ha. Ah, shout out sa mga kapanood ng aking vlog. Sasama ko na naman sa vlog si Mama Joy, ayan, oh. Hmm. Ay, lahat ng taga-compound, ha, huwag na kayo lalabas. Dito na lang kayo bumili, ha. Sa loob ng Marquez Compound. <laughs> Pumasok yung jump pads? Pumasok na. Tulog pa? Oh no! Okay mga kapatid, andito na tayo sa ating compound. Ayan. Ayan yung aking scooter, hindi ko na nagagamit, oh. Sumabog na yung gulong ko. Okay mga idol. Okay mga kapatid, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat sa manonood. Thank you.
Kuya Deads T V.